Hello, good afternoon. So ngayon nagluluto ako ng kamoteng kahoy sa gata. Kamoteng kahoy sa gata. So bali yung sabaw niya is gata ng niyog. Ayan na siya. Kumukulo pa lamang. So ito na yung ating nilutong kamunting kahoy, kamuting kahoy sa gata. So gata yung sabaw. Ayan. So malapit nang maluto. Antayin ko lang siya na kaunti na lang yung sabaw. Char. <laughs> Okay, so naluto na yung ating kamuting kahoy sa gata. So, ayan na yung itsura niya. So, ayan, tinikman ko na. And then, luto na talaga siya. And then, masarap. And then, sobrang lambot ng kanyang laman. And then, yan, pa, pilit din siya kasi. Ayan. Yummy! Pang snacks or sa gustong ihapunan, pwede kasi masarap to at masustansya din.